Nakalimutan mo na rin ba kung paano magpalit ng password sa inyong Facebook account? May nagtanong po sa akin, paano daw magpalit ng password? Pero bago natin umpisahan, pakipindot nyo muna ang follow button sa tabi ng aking pangalan para lagi kang updated sa mga ganito kong tutorial.
At para palitan ang password ng inyong Facebook account, open nyo lang ang inyong Facebook application at pagkatapos sa Facebook, pindutin nyo po itong tatlong guhit na makikita po sa upper right side ng inyong cellphone. At dito naman sa menu, mag-scroll up lang po kayo dyan, hanapin nyo po ang Settings and Privacy. At kapag nakita nyo na po ang Settings and Privacy, pindutin nyo lamang po ito. At sa Settings and Privacy, sa ibaba may makikita kayong Settings, pindutin din po natin ito. At para mapunta po tayo sa settings ni Facebook. At dito na po tayo sa Settings and Privacy ni Facebook, may makikita po tayo dyan Meta Account Center, pindutin din po natin ito. At dito naman po sa Meta Account Center, under po ng Account Settings, may makikita kayo dyan Password and Security. At pagkatapos, pindutin lang po natin ito para po mapunta po tayo sa Change Password. At dito po sa Password and Security, under naman po ng Login and Recovery, sa ibaba may makikita po kayo dyan, Change Password. At pagkatapos ay pindutin lang po natin ito. At dito naman po tayo sa Change Password. Sa ibaba po, pindutin po natin itong Profile Account. So dito sa Change Password ay pwede na natin palitan ang ating password. So basahin nyo lang po ang nakasulat sa ibaba kung gusto nyong basahin. Your password must be at least six characters and should include a combination numbers, letters, and special characters. So para palitan po ang ating password, pindutin nyo po iyan ang current password at ilagay nyo po dyan ang inyong password na ginagamit po ngayon sa inyong Facebook account. At kapag nailagay nyo na, pindutin naman po natin itong new password. At pagkatapos, ilagay nyo na ang inyong ginawang bagong password. At kapag nailagay nyo na, pindutin naman po natin itong retype new password. So dito po sa retype new password, kung ano po ang inilagay ninyo sa inyong new password, ay ilagay nyo rin po dito sa retype new password. At kung natapos nyo na nailagay lahat, pindutin nyo na ang change password. At pagkatapos ay magantay po tayo ng feedback ni Facebook. So ganun lang po kasimple at kadali kung paano po magpalit ng password sa ating Facebook account. Kung nagustuhan nyo po ang video, isang like, share at follow po ay masaya na ako at magkita-kita po tayo in my next video.